Maulan na hapon sa inyo mga ka-daily update, no? Mga kakampings, kumusta? Nako, talaga na mga meron tayong pag-uusapan ngayon, no? Kung mainit na mainit na usapin ito, no? Ito yung uh, suntukan, no, ni uh, P N P Chief uh, General uh, Torre, no, versus uh, acting uh, may uh, ano City Mayor, no, na si Baste, no, nasa Davao. So talagang um, napanood niyo ba yung uh, paghamon ni ni uh, Baste, no, kay uh, General uh, Torre na kahapon ay inaccept nga ni General uh, Torre, no, at ito daw magaganap sa Araneta. So sa palagay niyo ba ito ba ay matutuloy, no? So si uh, meron tayong uh, footage na papakita sa inyo. Ayan, hindi mapapanood niya na puspusan na naghahanda talaga si General uh, Torre para dito sa laban. So sa palagay nyo, pero kung ititingnan mo kasi, parang I think mas younger itong si uh, Baste, no, compare kay uh, General uh, Torre, no? Dapat nga, sabi ko nga, dapat si Bato na lang <laughs> at saka si Trillanes, no? Alam nyo, maganda po ito kasi for a cause po ito. Ako talaga gusto ko nga pumunta dyan, no? At hindi ko alam kung saan pa ba makakabili muna ng ticket, no? Kailangan meron nitong ano, talaga nga, pwede na bang i-check, no? Online, pwede na bang bumili ng ticket para dito. So, napaka ganda, no? Abangan itong uh, ano na to, yung sagup, yung suntukan na to, no? Yung talagang uh, one on one na to. <clears throat> um, for sure, mas ma, mas hit ito <laughs> sa Philippines lang ha. Mas hit ito compare sa sa laban ni Pacquiao. Alam mo, mas maganda ito kung pag si Pacquiao mismo yung referee dito, di ba? O kahit ako, ako na lang tagapunas ni uh, General Torre, syempre Ilonggo tayo, kaya doon tayo kay General uh, <laughs> Torre. <laughs> So, nakakatuwa siya and at the same time, very entertaining kasi nga syempre may ano eh, for a cause to daw to eh. So, ang question doon, sino mag sino ang mamamanage nito, no? Baka mamaya si General Torre mag-shift na to back, uh, boxing career, no? <laughs> At saka si si uh, Baste, no? So, ang inaabangan ng mga uh, tawag nito, yung mga taong bayan, kung talagang mangyayari ito. At kung mangyayari ito, sino ang next, no? At saka sino ang bet nyo? Yun ang tanong doon. So, comment down below kung sino talaga ang sa palagay nyo na lamang dito sa ano na to, sa laban na to. Kasi syempre, kung uh, titingnan natin yung laban na to, eh talaga kung titingnan mo physically, ah, sa akin nakikita ko kung uh, well, kung uh, uh, puspusan na nagtitraining din si Baste, medyo parang mas malaki yung katawan niya. Pero kung titingnan mo naman sa tigas ng katawan at fit ng katawan, alam ko parang uh, mas uh, lamang din si General uh, Torre kasi syempre yung training nito, di ba? So, um, tingnan natin, no? Uh, wala namang mawala. Ang, ang, ang maganda dito, ang mananalo yung taong bayan. Kasi nga kung may bayad ito, yung uh, proceeds nito mapupunta doon sa mga victims ng mga baha. So, di ba pwede naman sports lang eh. Alam mo, maganda nga eh. Alam mo sa, sa, sa mga, yung mga senador, dapat meron din ganito eh, no? Kasi nakakagigil na rin sila. So, si, eh, kahit nga sabi ko si Chiz Escudero, sino kaya pwedeng uh, <laughs> mabugbog dito? Sino kaya ang pwedeng uh, kalaban niya, no? Yan ang mga susunod, no? So, eh, dami naman nagko-comment sa post ko sa F B na si Sotto daw pwede kay, <laughs> kay Chiz Escudero, di ba? So, since na parang sila yung nagkakasagutan. Pero marami pa dyan. Ang gusto ko talaga si Trillanes at saka si Bato. So, aabangan po natin yan mga ka-daily update, no? Uh, huwag kayong bumitaw, no? Ako talaga pag natuloy yan, nandun talaga ako. Magko-cover talaga ako, no? So, talagang uh, uh, i-check natin kung sino, kung at saan, sino mag-handle at saan uh, bibili ng ticket, no? Sino mag-organize nito. So, i-update natin yan uli, no? Mga mga ka-daily update dyan. Mag, um, ang tawag nito, mag-check tayo kung sino, kung ano talaga to, kung uh, talagang legit ito, di ba? Kasi very exciting siya, di ba? So, ayun po, abangan nyo po yan, okay? So, i-comment nyo kung sino ang bet nyo, no? Kasi, syempre, for, for sure, maraming uh, pustahan na magaganap nito, di ba? Dapat yung mga pustahan may ano din eh, may tax din na ten percent para mas malaki yung <laughs> process na pupunta doon sa sa mga kababayan natin. Alam mo, mas maganda pa yung ganito eh, kaysa sa hindi natin nakikita yung mga, at least ito si, si General Torre talaga, very vocal siya na maganda ito basta for a cause. So, nakikita mo talaga na meron siya concern sa mga, sa taong bayan natin, di ba? So, ito naman kay Baste, wala naman siya sinasabing ganun. So, para lang talagang ganti ito. Syempre, sino ba ang, uh, syempre ganti ito para sa, siguro sabi ni Baste eh, ano tawag nito, natanggal yung ano ko. Sabi siguro ni Baste eh, ang laban na to para sa iyo, eh, para doon sa tatay niya. So, abangan natin, okay? So, uh, good luck and uh, God bless everyone. Abangan po natin yan.